Aba, ibang klase nga itong Warriors defense kay Giannis Antetokounmpo pati na rin kay Damian Lillard. Talaga nga namang kinawawa nila ang Bucks duo na ito. Well, itong si Giannis nagtala ng 5 out of 16 shooting sa field. Ito namang si Lillard is 6 for 18. And combined sila, mga idol, 11 for 34. One of the worst games nila this season. And well, ganito nga kung paano pinahirapan ng Warriors ito ang duo ng Milwaukee. Unahin natin sa first play natin kung saan ito nga si Giannis ay binabantayan ni Draymond Green. Kumuha nga siya ng screen para nga umalis si Draymond sa kanyang harap. Pero magandang help defense ni Post at ito'y nagbigay kay Draymond Green ng oras para nga makakabalik kay Giannis at supalpalin nga ito habang nakatayo lang siya itong layup attempt niya. And then ang isa sa mga favorite play ng Milwaukee, high pick and roll na ito nga ni Damian Lillard ang dahil alam naman natin he can pull up from anywhere. Pero maganda nga ang pagsalubong sa kanya ni Jimmy Butler. And actually, perfect contest ang tawag dito, mga idol. As Damian Lillard goes for his shot, abay kasabay ganyan pag-angat ang kamay ni Jimmy Butler, kaya naman airball ang itinira neto ni Damian Lillard. And then ang isa sa mga main weapon ng Milwaukee Bucks, ang pick and roll ni Giannis pati na nga rin neto ni Damian Lillard. And actually, etong si Draymond Green iniwan itong si Giannis at sinalubong itong si Lillard. Pero fake lang pala yan, mga idol, at babalik din siya kay Giannis Antetokounmpo. And then once again, itong si Post ay secondary defender at yan nga, mga idol, ay nagpigil kay Giannis from going all the way. Sinupalpal nga ulit siya dyan ni Draymond Green. And then pagpasok ng second unit ng Golden State Warriors, aba hindi pa rin tinantanan itong dalawang player ng Milwaukee Bucks. And actually si Lillard, mas better defender ang pumalit sa kanya, GP nga yan. And then Kevon Looney is a center that can move his feet. At tingnan nyo naman, mga idol, si Damian Lillard, sinupalpal nga sa kanyang wild reverse layup attempt dito. And then si Giannis naman dito, mga idol, in the second quarter ay sinubukan ng physicalin ito nga si Draymond Green nang dahil sinusupalpal nga siya. Pero hindi pa rin umubra dyan nang dahil parang hindi nga gumalaw itong si Draymond Green. At dyan, mga idol, short pa itong si Giannis sa very easy shot na ito. Mintis nga yan once again. And then look at this team defense para nga sa Golden State Warriors. Dito nga sa handoff ni Kuzma pati na rin ni Damian Lillard. Walang pwesto na mapupunta nitong si Damian Lillard at kinuyog nga siya nung tumalon siya, mga idol. And actually open na dito si Giannis Antetokounmpo pero nakakabalik nga itong si Post at si Draymond Green para nga bantayan itong malaking si Giannis at tough shot nga ang itinira niya. Another miss for Antetokounmpo. At sa play naman ito, mga idol, ay pagpapakita lang at pagpapamalas ni Draymond Green na siya ay isang versatile defender. He can guard forwards pati na rin atong mga ganitong mabibilis na gwardya. Tough shot na naman si Lillard, hindi man lang tumama sa ring. And then sa next two plays natin, Draymond Green coming in clutch para nga sa depensa kay Giannis Antetokounmpo. Pagpapakita nga niya kung gaano siya ka-versatile as a defender. At kahit alam natin na talagang itong si Giannis ay malaki, malakas at kayang ibully kung sino-sino, aba hindi nga siya umubra dito kay Draymond Green on back-to-back plays to miss shots para nga dito sa superstar ng Milwaukee Bucks. And then sa panghuli, mga idol, in the clutch ay this is just great one-on-one defense para nga kay GP2.
Ito nga ang isa sa mga strengths niya as a player, tough shot kay Lillard, mintis nga yan. At yan nga, mga idol, ang mga plays kung saan pagpapakita nga ng insane, napakatinding Warriors defense dito nga sa Bucks duo na nagtala tuloy sila ng one of the worst games nila this season. Big win kahit walang si Steph.